Good day guys! Update ko lang kayo dun sa itik na sinampa ko yung nine hundred pieces. Pasensya na kayo kung hindi ako gano'n nakapag-upload about sa itik kasi sobrang stressful siya nung mga nakaraang buwan, lalo na nung August kasi tuloy-tuloy yung pag-ulan dito. Kaya nahirapan na naman kami magbenta. Pero sa ngayon medyo nakakahinga-hinga na na maluwag kaya makakapagawa na ulit ako ng mga informative videos about sa duck farming. Sa ngayon ayan na sila, ang egg production nila ay nasa eighty percent pero dahan-dahan pang tumataas. Kaya na-delay yan dahil nagkaroon, maliban sa balahura ng itlog, nagkaroon kami ng problem sa supply ng ipa. Nagkakaubusan dito sa area namin. As in, halos lahat kami rito, lahat ng mga kakilala at kaibigan ko nag-iitik dito sa area namin. Wala sa, wala kami makuha ng ipa. So kapag ka papasukin mo yung pagiitikan, i-consider mo rin tong ipa na to. Napaka-importante nito dahil malaki ambag nito sa egg production. Dahil pag walang ipa, maliban sa madudumi yung itlog mo, may chances pa na yung itik pumangit yung kondisyon dahil nga maputik yung lugar nila. Pagka kasi maputik yung loob ng poultry mo, yung balahibo ng itik eh dumudumi rin. Kaya kahit hindi pa siya dapat maglugon, minsan naglulugon yan. Pero okay naman na ngayon kasi nakakuha na kami ng ipa. Kahit papano, ah, tatagal naman ng dalawang buwan siguro yung nakuha namin. Itong batch na to, sa ngayon kumikita na yan ng forty thousand kasi six fifty lang yung ano eh, yung good na presyo ng itlog ng itik dito. Kami rin naman yung bumibili niyan kasi sarili naman namin balutan. Kaso nga lang, kung magkano yung bili namin sa iba, ganun din yung bili namin sa itik namin. Tsaka, ber months na rin eh. Kaya hopefully, tataas na rin yung presyo ng itlog. So nga lang ngayon, higpitan pa talaga. Baka by <laughs> December pa talaga tumaas yan. Sana, sana tumaas na para yung... Kasi sa siyete lang, pagka sa eighty percent yung production mo, sa siyete, around fifty thousand na yun. Malaking, malaking bagay yung malaking bagay yung sampung libong dagdag dahil lang magtataas yung presyo ng itlog. Eh, nung twenty nineteen, isang taon yata yung eight pesos per egg, yung good. Tapos halos wala pang reject dahil nga lahat kahit na maliit yung itlog, hindi, hindi siya mahirap ibenta. Kaya kahit maliit yung itlog, napapasok pa rin yung good. Talagang yung basag lang yung tinatanggal. Hopefully, pag nagtuloy-tuloy yung presyo na six fifty o sana tumaas pa, in five months, mababawi ko na yung ginastos ko dito sa itik na to. Kas-, pero ito kasi medyo maganda yung pili namin ng itik kasi in three days yata, nagpatanaw na siya. Tapos in two weeks, kaya niya nang bayaran yung ginagastos niyang pagkain. Bale, ito namang batch na to, ito na yung lumang itik ko. Dalawa na lang kasi yung poultry pinapagana ko sa ngayon dahil nga pandemic. Pero itong batch na to, nasa fourteen weeks, ay fourteen months na to. So, one year and two months na to. Umiitlog pa naman siya ng sixty percent, kaya at saka kaya niya pang bayaran yung feeds niya. Gastos sa feeds na kinakain niya. Kaya hindi ko pa siya gagalawin, hindi ko pa siya ipa-partial culling, hindi ko siya papakialaman kasi maganda pa naman yung kinikita niya. Kahit hindi na ganun kalaki, kumikita pa siya kaya hindi ko pa siya gagalawin. Pero yung sixty percent na yan, feeling ko tataas pa kasi sa ngayon, tinututukan ko talaga to, pinapainom ko ng mga vitamins, tapos yung mga probiotics. Kaya, kaya dahan-dahan tumataas ulit yung egg production nila. Naglugon na yan eh. Siguro one month ago, nagbumaba pa yung, bumaba sa fifty percent yung egg production niya kasi nga nag-uulan. Pero hindi dapat siya maglulugon nun kasi nga lang talagang nung August kasi ulan. Kahit na matino na yung kalahating bubong niyan, yung kalahati eh hindi pa. Nag, nag, nagputik pa rin yung ano, yung poultry. Kaya yung mga itik naglugon. Tapos nasabayan pa nga nung wala kaming supply ng ipa. So kasi yan pa yung problem dito sa pag-iitik. Pagka tag-ulan na, gustong-gusto ng itik na maligo pa. No? Problema mo na yung tumutulo sa bubong na yung may butas na bubong. Ang itik pa, ligo ng ligo yan. Kaya bali parang nagiging doble yung pagpuputik ng loob. Ginagawa namin doon, buhos lang kami ng buhos ng ipa eh. Nagkataon nga na nagkaubusan ng ipa. Ayun, kaya sila naglugon. Sa ngayon, sixty percent, pero pag tumaas pa yung sixty percent, eh, panalo na ako doon. Masaya na ako nun. Sa sixty percent kasi may neto ka pa na twenty thousand mahigit eh. So pwede na yun sa nine hundred pieces. So guys, mapapansin nyo rin na puro nine hundred or Per batch ng poultry na pinapalagyan ko, nine hundred lagi ang kinukuha ko. Kasi napansin ko, mas magiging madali yung management at saka yung mataas yung egg production nila pagka per three hundred lang, lalo na pag nakalapag, per three hundred lang yung batch. Kaya may divider yan sa gitna para dun. Tas, tas hindi pa sila ganun kadaling ma-stress. So guys, eto naman papakita ko sa inyo yung itlog nila. So ito na yun. Bali, ayan na yung mga napupulot. Mapapansin nyo yun, no? Medyo madudumi. Pero may times na mas madumi pa dyan. Eh, malinis-linis pa yan. Hmm. Dati talagang halos putik na yan. So guys, kung di pa kayo nagsusubscribe sa World of Farming, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload kong informative videos. Kung ano yung gusto nyong itopic ko sa susunod, comment down below para magkaroon ako ng idea. Thank you for watching.